Sa pagkakadiskubre ng mga maanomalyang flood control projects sa bansa, kaliwa't kanang mga alegasyon ang sumingaw sa Senado at Kongreso. Kaya sa pag-upo ni DPWH Secretary Vince Dizon, ipinag-utos ng Pangulo na reviewhin ang 880 billion pesos budget ng DPWH.
The President, President Ferdinand R. Marcos Jr., has directed the Department of Budget and Management and the newly appointed Secretary of the Department of Public Works and Highway to conduct a sweeping review of the DPWH budget under the proposed 2026 National Expenditure Program. The President emphasized that the review must lead to the necessary changes to guarantee transparency, accountability, and the proper use of the people's money.
Sa pagdinig ng Committee of Finance ng Senado sa 2026 budget noong Martes, September 9, inirekomenda ni Senator Sherwin Gatchalian na dapat wag munang pondohan ang mga flood control projects.
Kasi noong 2024, we released 85 billion. Baka lang mag-request na naman. We still have an ongoing investigation and we have to be very cautious, Secretary, not to further fund the corruption. Kasi right now, by releasing it, we're funding the corruption. So we have to be very careful with that.
Kaya naman nagpasya ang Pangulo na ilipat na lang ang nasabing halaga sa iba pang mahalagang sektor gaya ng edukasyon at kalusugan. Dahil dito, kanselado na sa budget ng DPWH ang 275 billion pesos na budget para sa 2026 budget.
Hindi na siguro kailangan. So there will be no budget for 2026 for flood control. Dahil meron naman 350 billion for 2025 na hindi pa nauubos talaga. Oh, so tuloy-tuloy pa yung trabaho. Hindi naman ibig sabihin titigil natin yung flood control project, mga flood control project. Ibig sabihin titiyakin na ngayon natin na ang paggastos tama, ang pag-implement tama, maayos ang design, etc., etc.
Hati naman dito ang publiko.
Kung tutuusin, pwede naman. Kaya lang, pipiliin din naman yung mga bibigyan ng kontrata para hindi napapahamak yung ating kuwan, mga pondo.
Ay, hindi ah. Hindi ah, hindi pwede. Hindi pwede yun. Kailangan talaga pag sa 2026, doon na busisiin na mabuti kung saan ibibigay.
Bigyan pero hindi yung ibang, yung maling paraan. Kasi yung mga maling paraan, kawawa naman ang mga taong bayan.
Dapat hindi na.
Bakit naman, Mami?
<laughs> Eh, ganun eh, naghihirap ang mga taong nagbabayad ng tax. Tapos ganun din lang.
Inalmahan naman ng ilang senador ang mga paulit-ulit na items sa budget ng DPWH at ipinag-utos nila na himaying mabuti ng DBM at ng DPWH ang mga ito. Angel Arquero, RNG News.